Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, ito po ay Tavzung Viewpoint. Uh, ito ang channel natin at uh, nagbubuo po tayo ng isang community dito na makakatulong sa ating mga uh, kababayan para ma, uh, maisakatuparan yung adhikain natin na matulungan natin ang uh, bansang Pilipinas na patuloy na umunlad at uh, pumunta sa tamang direksyon ng pagkakaisa. Yun po ang ating objective ng ating channel at sana po ay makiisa kayo dito sa ating advocacy. So sana po masuportahan ninyo ang ating uh, channel at uh, magpatuloy po tayo sa pagpapalaganap ng mga mabuting uh, ano, uh, pananaw para sa ating mga sambayanang Pilipino. Okay, again, balik po tayo dun sa ano, ano, sa talakayan natin ngayong araw. Actually, daily po natin itong ginagawa, itong talakayan natin araw-araw kasi nais po nating magbahagi ng mga good news na ano na nangyayari sa ating bayan. Okay, so natatandaan nyo guys na kamakailan, siguro kahapon or nung isang araw, balitang-balita sa social media saka sa mainstream media yung pag uh, take over ng isang uh, islet dyan sa West Philippine Sea, yung tinatawag na Sandy Cay. So balitang-balita po yan, ano? So uminit na naman po ang social media dahil sa ganyang uh, pangyayari na uh, binalita ng China na uh, inassert na daw po nila yung karapatan nila doon sa isla na malapit doon sa uh, occupied territory natin, yung Pag-asa Islands. Pinakamalaki na, isa sa pinakamalaki natin na island dyan sa West Philippine Sea. Okay? Again, may remind ko lang po kayo na yan pong West Philippine Sea na yan ay hindi po na tayo nagki-claim dyan kasi po ang uh, presence po natin dyan ay uh, based on legal ano, doctrine. Okay? So may legal basis po yung pag-stay natin dyan. Aside dun sa <clears throat> inaward sa atin ng UNCLOS na arbit arbitral uh, award, uh, recognized internationally, uh, nan- nasa batas din po ng ating ano yan, maritime zone. So wala na pong question dyan kung yan po ba ay <clears throat> nagki-claim tayo dyan or may pinaglalaban. Ang pinaglalaban po natin dyan ay yung ating sovereignty. Anyway, kung uh, may mga debate kasi dyan sa sovereignty issue na yan or E E C daw, so may nabasa pa tayo na um, <clears throat> ano, uh, puro mga pabor sa China, et cetera, et cetera. So yan po ay uh, uh, mahabang debate at marami na pong mga issue na natalakay dyan.
<clears throat> Again, ang good news po natin dito is ano, ang, ang government agency po natin ay hindi naman nagpapabaya sa mga ganyang ano, pangyayari na panghihimasok ng China dun sa ating territory dyan sa West Philippine Sea. Ang katunayan po, nitong April twenty-eight, ano, twenty twenty-five, according sa Philippine News Agency, which is yung ating uh, government news agency, uh, nagpalabas sila ng uh, ano, pinaglalaban po talaga nila yung uh, pabasa po ba? Yun, yun, no? So, nakalagay po dito, Philip Philippine asserts sovereignty over Pag-asa Cay. So, ibig sabihin kasi yung, yung uh, tinake over daw po ng China kasi yan ay malapit na malapit dun sa isa sa mga malalaking uh, uh, territory na ng Pilipinas, yung Pag-asa Island, which is may mga residents na po doon at uh, may, may sariling runway siya na develop na po at uh, yun nga po ang good news doon at uh, pinag-ukulan ng uh, pansin ng gobyerno at uh, dinevelop kahit papaano maganda na yung ano ngayon, yung kalagayan ng mga naninirahan doon. At the same time, uh, ano, uh, fortified yung area. Pero again, yan po ay dapat continuous na effort ng gobyerno. Balik po tayo dun sa topic. Ano? So nakalagay po dito is uh, Philippine asserts sovereignty over Pag-asa Cay. So the Philippines asserted its sovereignty over Pag-asa K one, two, three. Tatlo pala po yan, ano? Pag-asa K one, K two, at saka uh, three. Its surrounding water through an interagency maritime operation. So nagkaroon po ng maritime operation noong Sunday, which is kahapon po yan. This coordinating effort uh, involved in the Philippine Navy, Philippine Coast Guard, and Philippine National Police Maritime Group. Reinforcing, uh, reinforcement, Philippine Authority, routine lawful exercise of maritime domain awareness, jurisdiction over the West Philippine Sea. So yan po yung ating uh, uh, inihayag ng ating gobyerno na hindi naman nagpapabaya yung ating gobyerno sa pag-assert ng ating sovereignty dyan sa ating West Philippine Sea. Contrary dun sa mga mga comments sa social media na puro ka-negatiba na lang at uh, walang ginawa kundi siraan yung effort ng government. Anyway, ito po mga ganitong hakbangin ng gobyerno, dapat po ito ay uh, ipinapaalam natin sa mga kababayan natin na hindi nagpapabaya ang gobyerno sa mga issue na kagaya ng mga uh, pagkuha ng, ng mga isla dyan sa West Philippine Sea ng China. So again, tayo pong mga taong bayan ay malaki ang maitutulong dyan sa usapin ng uh, West Philippine Sea o yung pagkamkam ng China dun sa mga teritoryo natin dyan sa karagatan ng West Philippine Sea. Malaki po ang magagawa natin. So ano po yung magagawa natin? Again, uulitin ko lang po na ang magagawa natin dito ay uh, huwag iboto ang lahat ng pro-makapili politician na sinusuportahan ng China, which is alam na alam naman po natin kung sino-sino yan, mga yan. Madalas po yan nagsasabi na ano, lahat ng statement pabor sa China at nagsasabi na wala daw pong uh, West Philippine Sea. Gawa-gawa lang daw po natin yan. So yung mga politician na naririnig ninyo na may may ano may pagkiling sa naratibo ng uh, pro-China makapili na statement, wag po nating iboboto yan kasi mapanganib po yan kasi yan pag naihalal natin yan, yan po ay mga gagawa ng policy na pabor doon sa China. So mga yung mga batas na uh, ipinasa para pangalagaan yung ating uh, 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 territorial domain ay baka po maamyendahan yan dahil dyan sa mga political uh, personality na yan na pro-makapili politician. So yan po ang dapat nating gawin sa lahat ng taong bayan. Uh, pagkaisa po tayo, wag po tayo maghahalal ng mga pro-China makapili politician at alam na alam na po ninyo kung sino yung mga yan. Sila po yung uh, uh, nagpalala ng sitwasyon sa West Philippine Sea. Diba? So, alam na po natin yan eh, kung sino-sino na yan. Hindi na po natin kailangan magpangalan kung sino-sino yung mga pro-China makapili politician na yan. Importante ngayong darating pong eleksyon, wag nating iboboto yan. At sa mga susunod na eleksyon pa. Kasi hindi lang po yan ngayong eleksyon. Patuloy silang mag, uh, ano dyan, maghahalal ng mga pro-China pa makapili politician. Kasi nga ongoing yung process natin dyan sa West Philippine Sea. Hindi lang po one time na ano yan, na effort, continuous po yan na pag-assert ng ating uh, pangangalaga dun sa ating territorial sea, territorial domain natin dyan sa West Philippine Sea. Okay? Yan po yung ating uh, mensahe natin ngayon. So again, hindi po nagpapabaya ang ating gobyerno. Yan po ay gumagawa ng effort, kaya lang hindi po na-highlight sa social media kasi walang nagbabalita, walang interesado. So ito pong ating channel, ito po ay nakasuporta sa lahat ng effort ng institutional na panggobyerno ha. Take, take note guys ha. Uh, take note guys, hindi tayo nagsusuporta sa political personality. Ang sinusuportahan natin is yung institutional panggobyerno. Kagaya po nito, itong ulat na ito ng, uh, uh, ng ating gobyerno, yan po ay marapat na makarating sa lahat ng taong bayan para hindi naman sila nag-iisip na walang ginagawa ang ating gobyerno.
Okay, yun lang po ang topic natin ngayon at ano po ang inyong masasabi sa ating uh, uh, ano, pag-action ng ating gobyerno dyan sa issue ng uh, pag-take over daw po ng uh, pag- Pag-asa Cay Islands. Okay, kung may comment po kayo, paki-comment lang po dito sa ating comment section at pag-usapan po natin yan. Sa mga hindi po po nakasubscribe, ano, please support this channel para makabuo tayo ng community na nagkakaisa uh, sa pag-unlad ng bayan at uh, hindi tayo uh, susuporta sa political personality. Yun po yung goal ng ating channel dito, ang ang pagsuporta sa per social uh, ang pagsuporta sa political personality, ibaling natin yan sa gobyerno sa bansang Pilipinas, huwag sa political personality. Yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa inyong lahat yan. Peace.